Ano yung bibilhin?
Ito.
Ito. Isa. Ba't lollipop? Sisira ang ngipin mo. Gusto mo talaga yan? <laughs>
Oreo nga po.
Ha?
Oreo nga po.
Ay, walang Oreo. Ubos na.
Sa nga po yun, ano, yun,
Alin?
at ito, mokcho lang.
Alin? Magkano ang pera?
Yung mokcho.
Choco Mucho. Choco Mucho.
Opo.
Bar. Kulay. Ano kulay?
Hmm, pepon.
Purple.
Pepon.
Kulay purple. Mm.
Opo.
Mm.
Day, day.
Wala na sukli.
Good day, Ate G. Ice cube po.
Ilan?
Pa-plastic po. Pa-plastic.
Ayoko nga. <laughs>
Pa-plastic eh. Dede ba si baby girl?
Ha?
Dede pa si baby girl?
Oo.
Mamaya pantapos yan.
Oo. Sino nagpaligo sa'yo?
Ako.
Ikaw lang nagpaligo. Sino nagpulbo sa iyo?
Kaya ate.
Si ate mo nagpulbo.
Ah, ah.
Mm. Huwag may babagsak. Ning.
Mm, pambalat mani po.
Ang pambalat mo. <laughs>
Mani po pambalat.
Maning may balat.
Ah.
Ba't kakalikot mo?
Ha?
Ba't kalikot mo? Baka makabitaw ka.
Ubos na si baby girl yung dede, hindi pa.
Ha?
Ubos si dede si baby girl.
Daddy pa din.
Ah. Napasok si daddy?
Oo. Sino kalaro mo dyan?
Ayun.
Diyan, diyan ka naglalaro?
Oo.
Anong iyong bibilhin?
Kumbi.
Kombi. Ilan? Salang. Sukle. Ang iyong kombi. <laughs> Kaunti eh.